Malaking epekto po sa aming pangkabuhayan kasi hindi po kami nakapagtanim dahil wala po kaming makuha na ng tubig. Kaya nahirapan din po kami sa aming pang, pangkain pang araw-araw. Masaya po kami kasi nabigyan kami ng sa gobyerno ng ganitong pagkakataon. Sana po ipagpatuloy niyo po ang programang R C E P para po sa aming mga, makatulong po sa aming mga magsasaka para sa ganun po, hindi na kami mahirapan kung saan kami kukuha ng pangbinhi at saka pang, ano, pang abono. Malaking tulong na po yun sa amin. Sana po eh, may pagpatuloy niyo po ang programang ito.
Uh, isang biyahe ng kalabaw, apat na sako lang o bags. Samantalang itong sasakyan, yung mga five hundred tons kilos, kaya ang ikarga nito, ma'am. Kaya malaking tulong talaga ito. Sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, salamat dahil binigyan talaga niya ng panahon kahit nasa malayo tayo, nasa Mindanao, pumunta rin siya dahil mahal niya ang mga tauhan niya at sa mga, lalo na sa mga farmers. Mabuhay ang ato presidente. Sana hindi siya magsawa magbigay ng suporta sa mga farmers. Salamat sa ato mahal na puno presidente at saka sa Department of Agriculture, ma'am. Maraming salamat po, ma'am.